Another day, another site visit na naman tayo mga kabahay. Tara at samahan nyo kami para sa panibagong site visit dito sa Parañaque City, kung saan bibisitahin natin ang isa sa mga exciting at ongoing projects namin. Ngayong araw mga kabahay ay kasama ulit natin si Project Manager Alvin at ang ilan sa aming interns para silipin ang naging development sa project na ito. By the way mga kabahay, itong bahay na ito ay may two hundred eighty-eight square meter lot area at mayroon itong four hundred eighty-five square meter floor area. Maluwag at spacious, perfect para sa mga growing families. Mayroon itong six bedrooms and five toilet and bathrooms. Kaya swak na swak ito mga kabahay para sa malaking pamilya o kahit pa sa mga gusto ng maraming space. Fun fact lang mga kabahay, ang bahay na ito ay may attic space na pwedeng gamitin for additional storage. Isang feature na hindi natin madalas nakikita sa mga bahay pero sobrang useful. Mapapansin nyo rin mga kabahay na furniture na lang ang kulang at pwede nang tirhan ang bahay na ito. Ready na siyang maging isang warm at functional na bahay para sa ating mga future homeowners. Isa ito sa mga major projects namin. Stay tuned lang tayo mga kabahay dahil marami pa tayong iikutang sites. At syempre, huwag nyo rin palampasin ang full house tour ng bahay na ito. Doon nyo malalaman at masisilayan ang bawat sulok ng bahay, mula sa interior finishes hanggang sa overall layout and design. Kaya sana ay nakatulong ito sa pagbuo nyo ng sariling dream home plans. Maraming salamat ulit sa pagsama mga kabahay at kita-kits ulit tayo sa mga susunod pa nating site visit.